This is my show, this is your show, and this is our show. Kasama natin ang uh, very snappy natin na hippie ng uh, Tagoloan M P S ngayon, si Police Captain uh, Layog. At uh, masaya tayo na binigyan niya tayo ng pansin at na-interview pa natin si Sir uh, regarding sa kanyang operational accomplishment dito sa Tagoloan. At welcome na welcome po ang P K G Northern Mindanao na nakapasok dito sa kanyang opisina. At yan po isa sa pinakamahalagang bagay bilang patrolman, bilang uh, tagapagbalita ng Balitang Pulis sa Police News Network ng Campo Crame. Maraming salamat po sa ating mga kapulisan dito sa munisipyo ng Tagoloan na welcome po tayong nakarating dito. At kukunin din natin yung mensahe, yung message ni Sir sa ating P K G kung masaya ba siya na nabisita natin dito.
I'm uh, Police Captain Ralph Rexon Lopez Layug. Uh, nagpapasalamat kami sa P K G uh, sa pagpunta at sa pagbisita sa amin dito upang uh, ma-broadcast yung aming uh, accomplishment. Uh, sa katunayan, uh, itong mga accomplishment namin ay hindi naman ganong kalakihan, pero masasabi namin na pinaghirapan namin ito. At uh, para sa lahat ng ating mamamayan, hindi lang sa unit ng P K G, ay uh, welcome kayo dito sa munisipalidad ng Tagoloan at uh, masasabi namin na safe and secured dito sa munisipyo ng uh, Tagoloan.
Uh, maraming salamat, sir. Ayan, na makapagpalakas sa aming kalooban na gagawin po itong ginagawa namin ng pagbabalita at pag-iikot sa mga police station, sir. Maraming salamat, sir. Ang uh, kuya rin natin sa Eagle Fraternal Organization at nakilala natin rito sa police station ng Tagoloan.
Ay, shout out sa Class Pinagsanib. Bago lang yun mi na anniversary last thirty, January thirty.
Kuya, salamat kuya ha. Kasama natin ang ating buddy na pinakagwapo na taga rito sa Misamis Oriental. Siyempre, yung uh, police station nila dito sa Tagoloan. At uh, congratulations rin sa ating mga operatiba, sa ating mga personnel dito sa Tagoloan M P S. Shout out sa inyo na nakapalo kayo kay J P T Show. Maraming salamat po na pinapalo nyo ang uh, page natin. Thank you very much. Abangan nyo ang ating mga programa, J P T Show.